You're watching E T V N Philippines.
Good morning, good afternoon, good evening sa inyo pong mga nanonood dito sa Emmanuel T V Network, E T V N Philippines, ang Katolikong online broadcaster sa Pilipinas. Uh, we are here at the plenary conference of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines dito po sa Bohol, sa Tagbilaran, Bohol, sa Bohol Tropics Resort. At tayo po ay nangangalap ng ating mga uh, kabunyan at mga uh, kamahalan dito sa uh, ating C B C P plenary. At kasama po natin uh, His Excellency Bishop Oscar Florencio ng atin pong Military Ordinariate na siya pong namamastol sa mga Katoliko nating kapatid, sa uh, militar, sa pulis, sa ating uh, mga namamahala ng piitan at gayon din ang ating mga bombero, Fire Protection Services. Uh, magandang hapon po. Good afternoon, uh, Bishop Oscar.
Gandang, uh, gandang araw din po, uh, Brother Rick.
<laughs>
Uh, ako'y natutuwa na binigyan ako ng pagkakataon na makasama dito sa uh, online uh, T V, Emmanuel T V Network.
Opo, E T V N.
Marami, T V N, maraming salamat po.
Oho. Eh, eh, bukod po dito sa M- Men of Saint Joseph, ano pa po ang mga programa niyong isinusulong sa M O P?
Okay, yeah, maraming salamat din, uh, Brother Rick. Hindi lang po doon sa Men of Saint Joseph, pero isa yon sa mga nasabi namin flagship na gusto naming ano yung mga, mga kaparian ko. Pangalawa, itong pinag-usapan namin dito sa Consultation on Synodal Implementation na alam po natin ito po ay talagang uh, uh, ito po ay brainchild ng ating uh, yumaong Pope Francis, no?
Mm-hmm. Oho. Mm-hmm.
Pope uh, Francis, at ayun ipinapatuloy ng ating uh, Pope Leo the fourteenth. At uh, ngayon itong uh, aming ginawa ngayong tatlong araw kasama po ang mga kaparian, delegates, at saka mga madre, at saka mga laiko, lalong-lalo na the ordinary faithful, at saka mga kabataan. Ito po ay uh, uh, tinitingnan po namin kung paano magkakaroon kami ng isang framework, isang conceptual framework na kung saan doon kami babase para sa mga implementation namin sa bawat diocese.
Mm-hmm. Okay.
However, hindi naman po ibig sabihin na uh, talagang nakatali kami doon sa framework na yan, no? Ito po ay guide lamang para sa amin, ngunit ta- kami rin po sa legwork mula doon sa baba, ng mga, sa ground level.
Sa ground level, oh. Oo.
At napakaganda po na Simulan ko doon dahil ang uh, dalo, tatlong taon na ang nakakaraan, nagkaroon ng uh, mga consultations, no?
Mm-hmm.
Ang consultations uh, nagmula doon o paano kami, how is it uh, mga pare and all this. At ito po ay umakyat ng umakyat in four levels, no? Doon muna sa ano, sa parish, parokya, na dadalhin doon sa diocese, ang diocese doon sa national, yung uh, uh, yung buong bansa, and then buong bansa doon sa Asian, no?
Parokya, oo. Oo.
Dahil Asian ito ang sa atin dito, and then from there dadalhin doon sa Vatican na international.
Vatican, oo.
Now, maganda nagmula doon sa amin dahil ito rin po ang nakita ng aming uh, mga mga pari, nakita ng mga laiko, no, kung paano kami mamumuhay, paano ba talaga namin itat itutuwid, no, ang aming uh, itong synodal journey na ito.
Oo. Oo.
So, for example, no, unang-una, uh, para bang uh, pinuna muna, no, ay kami po ay nagsisimba na manampalataya, gusto namin na kami po ay uh, ma-nourish kami sa aming pananampalataya sa pamamagitan ng mga ibinabahagi sa amin ng mga pari, no? Ang nakita namin, para yung pari nagmamadali, para yung pari ay opo.
<laughs> Gano'n, naku. <laughs>
So, so sa, nakita rin namin yan na okay nga, totoo ngayon, no? Kasi paano natin magkakaroon ng magandang pagsasamahan, magandang synodality, kung doon pa lang sa paghuhumili ay inaayawan ka na. So later on, ayaw na rin sa iyong pagkatao, mga gano'n, no?
Mm. Oo, oo, oo.
So iyon, binibigyan. And then, hindi lang po yun, yung uh, galaw namin, no? Mga tao, no? Halimbawa, yung mga, although maganda ang uh, ano ng tao, dahil nandoon ka ng tinatawag na sensus fidelium or sensus fidei.
Mm.
Now, ito yung, para bang na, alam natin na ito yung guide ng Holy Spirit nang nagsasalita. So kung magsalita ang tao, ibig sabihin, kanilang uh, mga experiences ay napakaganda mong pakinggan.
Oo.
Pakinggan natin, baka ang Panginoon nagsasabi.
Oo.
O hindi, ano naman ang uh, mawawala sa kanila kung magsabi, at ano naman po ang uh, ikaka, eh, hindi, hindi, lahat ay ikakabuti talaga, ano magsasabi.
Oo, oo.
So, yun. And then, mayroon pang mga, mga bagay na napakaganda po na pagtingnan po namin dahil from the dioceses, from the parishes, mayroong mga best practices, no, na pwede naming uh, kunin at uh, ip, uh, paano na, i-cascade down sa amin, no?
Oo. Oo. Oo, oo.
So, napakaganda dahil ang mga ito ay talagang um, pinag-isipan, no, na talagang makakatulong. So ito yun ang ngayon ang nangyari, to have a conceptual framework. Pero this is a work on progress, no?
Oo.
Hindi po natatapos doon, no? In fact, itong lahat ay uh, sabi nga ng Cardinal Ambo sa amin, no, na ito po ay in preparation for the twenty twenty-eight Dahil magkakaroon ng General Assembly. Mas malaki pa ang participation sa mga synod na nangyari, yung Synod on twenty twenty-three, Synod on twenty twenty-four, mas malaki pa ito dahil marami po ang uh, gustong uh, ma-engage ng Holy Father. Dahil ito po ang, uh, kumbaga, ito na rin po ang, ang, ang mga tao na magsasabi, ito na yung pagkasimbahan, ito na yung ano namin, no, nang gusto namin mangyari. So ito po ay nangmula sa, sa, sa konting mali, sa taong bayan, mga local churches, oo yun, at saka pataas ng pataas hanggang dumating ito doon sa Roma in twenty twenty-eight.
Sa taong bayan o sa mga nananampalataya. Oo. Mm-mm.
Now, dito, kailangan namin ng conceptual framework para naman hindi pagkawatak-watak, hindi yan.
Oo.
May uniform, uniformity ang gagawin namin, pero ang as to implementation, depende sa bawat uh, local church.
Oo. Maganda po yan kasi talaga uh, sa, sa ilalim nitong synodality, ang mga pananaw, mga niloloob, na kung minsan hindi na nasasabi ng tao eh.
Mm. Yes.
Dahil siyempre lahat nakatingala sa, sa obispo, sa pare, ganyan, no?
Correct, correct, correct.
Eh ngayon, lumabas ito sa ilalim nitong proseso at ngayon, eh, binalangkas na at kum- lumilikha ngayon ng framework po. Sabi nyo, balangkas upang sa pamamagitan ng balangkas talagang maisakapakatuparan doon sa mga parokya at sa inyong military ordinariate.
Framework. Opo, opo. Oo. Oo. Oo.
Pero sa, lagi binibigyan pansin kung ano talaga ang pwedeng gawin at makabuti sa mga komunidad mismo at hindi lang kokopyahin kung ano yung nandun sa framework.
Yeah, yeah.
Maganda po yan. Uh, ngayon, siguro kung pwedeng tukuyin nyo, one or two things in the framework. Ay, tayo nagpapasalamat sa ating Bishop of the Military Ordinariate, Oscar Florencio, na siyang uh, gumagamay, sumasaklaw, namamastol sa ating kasundaluhan, kapulisan, ating Coast Guard, gayon din ang mga namamahala ng ating mga uh, piitan sa local governments at saka sa ating mga bombero, yung fire protection. Uh, at ito po ang kanyang napakaganda mga pahayag ay mangyari pong inyong i-share, ibahagi po ninyo sa uh, ating mga kababayan Katoliko at ating mga kababayan sa anuman ang kanilang uh, pananampalataya, sapagkat ito ay para po hindi lamang sa simbahan, kundi sa ating bansa. At yan po ay uh, amin pong isinasangguni sa inyo. Uh, kayo rin po ay inaanyahang mag-subscribe dito sa Emmanuel T V Network at uh, bigyan po ng thumbs up itong ating interview ito kasama ang ating Obispo ng Military Ordinariate, Bishop Oscar Florencio. Marami pong salamat muli at uh, salamat po ng, ng marami.
Salamat po.
Thank you po at sa susunod po dito po sa ating coverage ng C B C P Plenary sa Tagbilaran, Bohol.
You're watching E T V N Philippines.